Dalawang araw matapos italaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang ombudsman. Kahapon October nine, nanumpa na ito bilang ikapitong ombudsman ng Pilipinas sa Korte Suprema. Nanumpa siya kay Acting Chief Justice Marvic Leonen sa Korte Suprema. Ayon kay Remulla, agad niyang aaksyonan ang mga sangkot sa maanumalyang flood control project.
Ayusin natin itong gusot na to. Kasi nga, it's a mess. Itong nangyari ito is a mess, di ba? Uh, kailangan ayusin natin to. We have to figure out how to get out of this as a better country. I think that this is an emergency situation pagdating sa nangyari sa D P W H. I think that we have to concentrate on that, uh, do case build up, and uh, make sure that a very well-prepared case or cases.
Anya, maaaring mabilisan na ang pag-iimbestiga dahil may mga ebidensya nang nakuha ang Department of Justice.
Within the next few weeks, pag nag-file kami, ready kami for trial. So, P I na lang yan, preliminary investigation na lang, pero tuloy-tuloy yan. On the evidence pa rin eh. Pero marami na naman kami nakukuha na evidence.
Kaya naman ang publiko, hiling na mapabilis ang pagkamit ng hustisya laban sa mga sangkot sa maanumalyang flood control projects sa bansa.
Sana para naman po hindi naman po kawawa yung mga nasa flood control na ano, yung mga nafa-flood ngayon. Sana, ma'am.
They need to have thorough investigation kasi hindi naman siguro tayo basta-basta magpalit ng mga uh, leaders or mga offici- uh, officials kung walang investigation. So for me, it's better to have thorough investigation. Um, panagutin talaga yung mga uh, may problema.
Mai-solve muna yun kasi hanggat kahit mapalitan sila, kung andyan, andyan pa rin yung problema, parang hindi tayo aahon. Hanggat may mga korap tayong nasa itaas, parang hindi tayo, hindi mag-i-improve yung ano natin eh. Kasi sa kanila napupunta lahat ng
Ang pagiging at pagtatalaga sa kanya bilang ombudsman ay nararapat na magkaroon ng transparency at uh, managot ang dapat na managot, kung meron man, dapat na managot. At ang pagtatrabaho po ng Ombudsman na Remulla ay para sa buong bansa, hindi para sa iisang sektor o iisang panig lamang.
Dagdag pa ni Remulla, wala siyang sasantuhin sa isasagawang pag-iimbestiga.
Wala ho tayong sinisino rito. Kung mataas man o mababa, pero sisiguraduhin natin yung ebidensya nakatuon pag-file natin ng kaso. So kahit mataas yan, kahit, kahit umabot na senador yan, kung saan maabutin yan, gagawin natin.
Pinuna naman ng ilan ang pagkakatalaga kay Remulla bilang bagong ombudsman. Tugon naman dito ng Malacanang.
The administration remains firm in its commitment to fight corruption wherever it exists, as Ombudsman Remulla is expected to uphold transparency, strengthen anti-corruption measures, and ensure that justice is administered fairly and efficiently.
Bago ang kanyang pagkakatalaga, nanilbihan muna si Remulla bilang ikalimamput siyam na kalihim ng Department of Justice mula noong taong two thousand twenty-two hanggang ngayong two thousand twenty-five. Angel Arquero, R N G News.